Baby mo, ng dogs mo. Kaya pag siyang malungkot, dapat samahan mo. Ganito dapat to.
Kinagiliwan ng Vice Ion fans ang video ni Ion Perez sa TikTok, kung saan ay ginaya niya ang ginagawa ng kanilang aso ni Unkabogable Star Vice Ganda. Tila pinakita nga ni Ion Perez kung paano niya inaalagaan at tinuturing na anak ang kanilang aso ni Mem Vice. Narito at panoorin natin ang nasabing video ni Ion Perez, kasama ang kanilang anak-anakan ni Vice Ganda na si Mishka.
Pag ikaw malungkot ka, sinasamahan ka ng aso, ng baby mo, ng dogs mo. Kaya pag siyang malungkot, dapat samahan mo. Ganito dapat to.
Samantala napaisip naman ang Vice Ion fans sa magiging reaksyon ni Mem Vice sa ginawa ni Ion Perez. Anila ay siguradong tuwang-tuwa ang komedyante sa naging bonding ng kanyang asawa at anak na si Mishka. Matatandaan kasi na palagi din ginagawa ni Vice Ganda kay Mishka ang bonding na ginawa ni Ion Perez. Masaya naman ang kanilang fans sa patuloy na pagtibay ng relasyon ng dalawa. Ani nila, ay isa si Mishka sa dahilan kung bakit hanggang ngayon ay hindi nagbabago ang relasyon ng dalawa.